Ito silpe. Hi guys. Mangilaw tayo ng ano, isda. Ayan oh. Ay huli na kami. Dalawa. Hmm. Kami ni Eric Circle. Yung star. Ano yan? Oh, kinason gid yan. Ayun oh. Oh. Ayun. Ayan, pang-ulam. Dahil low tide ngayon, mangilaw kami. So, mamaya. Ayan mga boss. Swaki o sea urchin. Yan. Sarap yan. Ayun. Mm-hmm. Okay. Ha? Ito yung sea cucumber, boss. Ayan o, sea cucumber. Ayun. O ba na ya? Hmm. Ayun, sea cucumber. Pay gitirahan na lang dayon to. Aya gi-vlog. <laughs> Mga
Hindi. Angan tunga.
Matoy siguro kayo to. Mo mag si Manong kinukyan ko do. No. No. Ano si Manong to? Si Manong magunayaw. Tara, sibot may dala. Oo. Oo, sibot may dala. Ayan, nakahuli tayo ng isda mga boss. Ayan, tinamaan. Ayan. So, ayan. Ayan. Ayun. Ayun.
Uy, gawas.
Uy. Uy. <laughs> Gawas, gawas. Kanan, dala ya.
Oh.
Joker ba nga umo.
Okay, uno.
Idapay na na.
Apa na no suso na. Gawas.
Nabuang.
Ayaw mo to.
Lumabas sa bahay niya yung ano, umang. <laughs> Ayaw magpahuli, lumabas. Kari, unsa man niya? Oh, bato. Si cucumber. Pero hindi pwede yan. Dunsol. Ayan yung pinakamayaman.
Donsol.
Dunsol.
Sa amumpong, kita man kay C C T V ah.
Oo.
Amumpong.
Kumber do ko.
Cucumber.
Oh, isa.
Ay oh. Ito kita man din niya. Hmm, yan si, si cucumber. Ayan, dalawa. Sarap yan. Ayun. So, oh, oh, may isa pa oh. Umang, yun na ya.
Di ba?
Umang. Umang, lihok. Ano? So, nagkalaman na yung balde. Kunti pa. Nakita na naman tayong malaking ano. Ayun.
Kisuso.
Malaking suso. Ayun. Ayan. So, papatuloy pa tayo. Yung maigo. Ayun yung tabing dagat doon. Tapos yung kumikislap na yun yung tinatawag na parola. Yan. Malalim na yung ano dyan. Yan yung mga palatandaan ng mga bangka. Pag nang ano, lumalawig. So, madilim tayo mga boss. Wala kasi akong ilaw. Kaya yung cellphone ko lang yung pinapang-ilaw ko. So mga boss, nandito na tayo sa tuyong parte ng dagat. Uh, umabot na tayo dito sa batuhan. Ayan yung naglalakad na ano, shell. Ayun. Hmm. Hmm. Yan. So, tuyo na to. Wala nang tubig. Hindi, malayo na tayo sa tabing dagat. May, may nangiilaw din dun. Madilim. Wala. Pag walang ilaw. Few moments later, ayan na yung huli. Ang dami ng sea, sea cucumber lang lahat. Wala kaming nahuling mga isda-isda. Ay, palatayaw. Dako. Itong isa, nadari ang bato ha. Palata, dako.
Ay, ibis, ibis rin.
Ibis ba din na?
Oh, ibis rin.
Dako. Wala man.
Pero,
Pala talaga eh. Tayo mga boss, ayan na yung huli namin. Kahit walang ilaw. Cellphone lang. Puro <laughs> sea cucumber. Ah, ayan, ulam na din yan. Wala kasi akong ilaw. Si kuya lang meron. Cellphone yung pinapangilaw ko. Ganyan lang ang hina. Kaya di ko masyadong makita yung mga ano, mga shell at saka yung mga sea cucumber at saka isda. Kasi tignan nyo naman, ganito lang yung ilaw ko. Hindi kagaya dun sa mga ganyan, no? Malakas. Wala kasi tayong pambili ng ilaw. Ayun, no, isda. Oh, kita nyo, isda. Ayun. So, saglit lang mga boss at bibirahin ko lang to. Eh, mga boss, may nakita tayong parang bato. Pero pwede itong biyakin. Eh, hindi to kayang biyakin ng wala kang ano, malakas na pambiyak. May laman to. Parang talaba. Subukan kong biyakin. Kaso mahirap. Ayan. Ayan o. Ayun. Nabuak na kuya. Nabuak. Ah, naisulod. Ito masarap to mga boss. Lagay lang natin sa balde to kasi wala man tayo. Sus.
Ano?
Na.
Ano ba?
Hmm.
Ano ba na? Ano?
Yun, success. Doon na. Ayan laman. Ayan, ayan. Paghiwalay. Ayan mga boss, may crabs tayong nakita. Ayun. Oh, ayan. Tulog yan. Ah, ayun. Buhay na buhay. Natulog lang.
Ano?
Doon, no?
Uy, ako.
Pwede na na. Na, di na ka magpanit. Diretso na.
Wala. Sa may spot nga. Sirado po tong balay.
Nagyabi ato na to. Awa ko ma-charge po.
Na. Ah.
Nga ma-charge na charge daw ko spot.
Sa my God.
Ano?
Agang kuno, iramanggod.
Amo ko to kay nag-charge ng spot. Kukuha pa ako mo na.
Yan si Manong. Si Manong. Yan yung nauna.
Pula.
Ha?
Lambay pula ra kuha.
Daro?
Kami ay.
Oh, tuwad-tuwad oh. Sa man ay umang? Umang gid eh. Na, balat no, wala kay balat?
Gamera.
Ah, awa mong balat. No. Susog. Ito, ano kaya ito? Ay, hindi po pwede. Ito yung umang. Tinatawag to na umang kasi lahat ng mga bahay na ganito, yung lagayan, hindi sa kanya yan. Kumbaga, kagaya nun, no, umang din yon. Parang yung kapatid natin na nagsusuot ng damit na hindi kanya. Yun yung umang. <laughs> Ayan. Ito, sea cucumber. Ito yung sea cucumber. Hmm. Maliit pero pwede na to. Dagdag natin dito sa nahuli natin. Oh, mahirap maghanap ng ano, pangkabuhayan dito. Talagang tiyaga-tiyaga lang. Kung may tiyaga, may nilaga. Ika nga. May malaking kipol tayong nakita. Ayan o, gumagapang pa. Ayan, ayan. Ayun. Ayun mga boss. Ayan.
Ang laking shell.
Okay yan. Sarap yan. <laughs> Ah, update tayo mga boss. Ayan, nagkalaman na yung balde natin. <laughs> Puro lang ano, sea cucumber. Pero may mga shell naman at mga ganyan, no. Ayan, ulam na din yan. <laughs> Wala tayong masyadong isda kasi di nakikita uh, nung wala tayong ilaw.
Baby na octopus. Ayan mga boss. Ayan oh. Sarap yan sa kinilaw mga boss. <laughs> Yan yung octopus. Sulok siya ito. <laughs> Pilit ang isda ya. Pilit ang isda. Yung pilit. <laughs>
Ay, ikaw. Nay, kaputan mo kayo, giata-ataan mo ito. Yeah.
Ah, tino.
Sa pagkuha na.
Hmm? Dislike.
Sa karaan kuhan.
Dili, nasa ka. Sa dandog na.
Ito to.
Natusok man na ya.
Ito na gani.
Hindi siya tamala pa na siya, tamala. Hindi man matanggal ya.
Patay tubig tabang na, patay na tubig tabang.
Hmm?
Ay tubig tabang na. Ilos nila niya.
Ha?
Sa tubig tabang. Kupot dito eh.
Hindi, ayos siya likos-likos.
Kung na di ko mo yan eh.
Tusok ko ninyo. Diyan siya makakuha. Patay na na, gipislit ako na. Yan yung dugo niya. Yung ink. Yung ink niya. Sabi na, makatkat niya ay.
Hindi, tabang.
Ay, oh. Katkat no?
Wah.
Diyan ka sa ubos. No. Pakaputa ng mga balat kaya ron ba. Ya, diyan na siya. Yan siya makatkat. Aring tunga ya. Diyan, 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 tunga.
Kupot na gini.
Binali, no?
Wala.
Yan na, yan na. Ganahan na siya na. Yan, may sea cucumber mga boss. Sea cucumber to. Yung sea cucumber. Lagay natin dyan. Ay, ikaw umakyat dyan. Ulam na din. Hindi na malayo tayo sa parola, pero ngayon, nasa harap na natin yung parola. Ayan. Tayo dyan. Pero galing tayo doon sa kabila. Ito, nakuha na iya.
Sea urchin. Yan yung parang buhay na star. Iba din yung starfish. Ayan, tawag dito ay bakay-bakay. Kasi mabilis yan lumakad. Tapos bumabakay. Bumabakay o yung parang ano. Daw sa man niya? Ay, pwede na eh? Ha? Ako manggod. Iwas-iwas pala yun o sa Tagalog kasi umiiwas siya agad. Ah! Crabs. Crabs. Pink. Crabs, crabs, crabs. Hmm, yun. So, papauwi na tayo mga boss. Dahan-dahan na tayong uuwi. At papalaki na yung tubig, mag high tide na. Dito na tayo sa tabing dagat, malapit na. Ayan. Ito yung tama na to. Tubig na dito. Lalim na. Ah, damo. Ayun, may isda. Ano, antay guno oh. Hmm? Dili eh. Sa lumon nila ani. Bato man eh. Pero to. Itong ay kuan. Daghang kayong guno area oh. Daghang kayong guno. Ah, nagunas pa di ito. Malakas na yung hangin. Gumagalaw na yung tubig. Yan yung bangka. Yung wagir pambot ya. Yeah. Wagir pambot. Ayun. Bangka. Ayan. Bye-bye na, bye-bye. Tabing dagat. Yan.
Eh, uwi na. So, dito tayo sa kalsada mga boss. Grabe no? Gana god. So, dito na tayo. Uwi na tayo. Sa bahay na tayo nila. Sweet sweet. So, so hanggang dito na lang mga boss. So, yan na yung lahat ng nahuli natin. Mga boss. Ayan, may isda.